Iginigiit ng Indra Sistemas na walang karapatan ang Smartmatic na sumali sa bidding para sa karagdagang P C O S machine na bibili ng COMELEC para sa twenty sixteen national elections. Nilalaman ito sa sulat na isinumite sa Bids and Awards Committee bago isagawa ang end-to-end demonstration sa P C O S machine ng dalawang bidder ngayong araw. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Sa dalawang bidder para sa karagdagang P C O S machines na bibilhin ng COMELEC, unang sumalang sa end-to-end demonstration kanina ang kumpanyang Indra Sistemas. Sa end-to-end demonstration, sinusubukan ang P C O S machine at sistema ng isang kumpanya para sa buong proseso ng halalan.
Uh, we believe our machine is more advanced than
Ngunit bago magsimula ang system and machine trial, naghain ng written objection ang Indra sa Bids and Awards Committee. Nakasaad sa dokumento ang pagtutol ng kumpanya sa pagsali ng Smartmatic sa bidding.
wala silang power to participate here. Kasi based on their uh, existing articles of incorporation, uh, it would appear that uh, their power as a corporation is limited only to the twenty ten national and local elections.
Ang P C O S machine ng Smartmatic ang ginamit sa automated elections noong two thousand ten at two thousand thirteen national elections. Ang naturang mga makina pa rin ang gagamitin sa May two thousand sixteen presidential elections, subalit mangangailangan ng karagdagang twenty-three thousand P C O S machines ang COMELEC na siyang target ng isinasagawang bidding. two point five billion pesos ang budget para sa bibilhing karagdagang P C O S machines. Una nang isinantabi ng COMELEC B A C ang petisyon para i-blacklist ang Smartmatic sa bidding dahil ang nagpipetisyon na Citizens for Clean and Credible Election ay walang legal personality sa proseso dahil hindi ito bidder o authorized na observer. Wala pang tugon sa ngayon ang Smartmatic sa reklamo ng Indra Sistemas. Ang Indra Sistemas ay sumali bilang isang foreign bidder.
And under the uh, bid documents, inalaw ng COMELEC na pwede ang foreign bidder mag-participate provided that they appoint a local, a reputable local representative or subsidiary here in the Philippines.
Bukod sa P C O S machines, bubuksan na rin ng COMELEC ang public bidding para sa mahigit apat na raang direct recording electronic o D R E voting machines na susubukang gamitin ng COMELEC sa darating na halalan. Sa D R E, pipindutin na lamang ng botante sa screen ng makina ang iboboto nitong kandidato. Anim na kumpanya ang kumuha na ng bid documents. Target ng COMELEC na matapos ang proseso bago magretiro sa Pebrero ang dalawang commissioner at si Chairman Sixto Brillantes Junior upang implementation stage na lamang ang kanilang maiiwanan sa mga mananatili sa komisyon. Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.